Vloggers na thirty-five years na ko nga vlogger dam ba. Tapos kaunon ako siya, tapos pag makaon ako siya, di na ako nabayran. Hmm. Ah, wala, wala. Oh, natukan ko ba? Oh, usa may usa may ma-offer sa kuha, ma'am. Pwede ra, libre ra na.
Okay, sir.
Oh, pwede ra, pwede ra na. Hmm, salamat kaya. Piso, piso, piso. Butang, butang na isang kamot, ma'am. Palihog, kay maglisod ko, magibot sa photo. Okay, yatagan ko ni ma'am, no. Ikaw, shout out. Masing na kay gusto i-shout out.
Sa West.
Dam, tagpila na yung tak, ay, dam, tako.
Kani thirty.
thirty. Ang kanang kwan dam, kanang juice. Atin. Ah, okay ra dam, eh, kuan ako, i-vlog na ko. Ang namo ko i-social experiment ko. Kanang kwan ba, kanang thirty-five years na mo go vlog ba niya, tapos ang ako experiment, kaon ako ng isa, tapos kaunon ako. Okay ra? Okay ra dam? Ah? Ay kani kani kani. Ay kanang dili ra pwede lutoon. Oh, ready to eat na. Pwede asa man diha kanang pwede luto. Asa kana kana kana. Tagpila man na siya dam? Ah, kini nane? thirty-five na siya. Ah. Kay namo ko social experiment ko, tapos na thirty-five years na ko nga vlogger dam ba. Tapos kaunon ako siya, tapos pag makaon ako siya, di na ako nabayran. Kay i-post man ako sa social media. Okay ra. Namo ko ikuan ko kanang seven million followers sa sa Facebook. Okay ra dam.
Eh, itay pala siya sa imo nga, sir.
Ha? <laughs> Okay ra, okay ra dam. Ay, vlogger pa na siya dai. Ha?
Eh, eh, kuha na lang siya. Ang, ang, kuha na na. Eh, singil na lang siya sa viewers.
Oh, isingil na sa akuan sa kanang viewers.
Eh,
Oh, kay pag mo kuan siya, pag mo viral na siya, kay mo kuan man madagan na mga customer diri. Oh, dagan nana gani mga customer oh, wala pa kay oh, pero ko i-post. Di ba? Okay ra? Ha? Okay ra, okay ra. So ako ang kaunon. Dili tanan. Isa ra, isa ra. Okay ra dam. Ay ayun na isulod, isulod. Oh, ako lang tilawan para makita sa followers.
Eh, ana.
Ah, pero oh, di, bugnaw ra man kana. Ah, kini kini lang, para dili kay sa init dam.
Oh, dili ka nga cheese nila.
Hmm. Oh, kana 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 lang. Para inig kaon ako, makita ay na isulod dam. Para makita sa mga followers ba nga giunsa na mo pagkaon ug unsa ka lasa, boss. Boss, salamat kay boss ha. No, karon kita. Asa pangalan na dili? Dam. Asa pangalan? Nails?
Oh, Nails Project.
Atra.
Bana na nga ngalan.
Ah, si mo bana nga pa lang. Ah, gusto mo bana kini? Ah, so mo so mo tong tagiya no. So prettiest ta karon. O tagaan ta followers na to. Tingnan na to. Karon may bala na to sila sa ilang kwan hotdog with cheese. Hmm.
Wala na cheese.
Ah, wala wala.
Dili na ni na cheese.
Lami lagi kayo, wala pa yung cheese. Lami na kayo. Kamo to white cheese. Ay. Ma'am, pwede ko mga Wednesday.